Dahil meron tayong lakad mga padi papunta ng Lobo, Batangas, eh namili na ako ng mga kakailanganin ko upang maging smooth ang ride. Pero ito ang pinakamahapde dahil yung gulong ko pala sa likod, ayan, kalbo na, panot na, at nabutas yan kanina. Bukas yung ride natin, kaya ano pang gagawin, bibila natin to ng bagong gulong para talagang bagong buhay. Let's go! Nag-out na ako ng maaga mga padi para talagang makapaglibot-libot ako at makapag-canvas kung saan ba may murang gulong at anong brand dahil wala pa sa isip ko kung ano yung bibili natin. Ngunit sa hindi inaasahan na aking naisip kahit wala akong pag-iisip na maganda pala yung Beast tire at ang daming gumagamit kaya itatry natin. Dito nga ay nakakita tayo ng unang tire shop sa may bandang Nyugan at tinanong natin kung magkano, ngunit bakit ganon ang
2.6 doon sa una kong shop na nakita. Ang mahal! <laughs> Sa Shopee, 1.8. May pito, may sealant. So, medyo mataas. Hanap pa tayo iba.
At dahil hindi ako naniniwala na ganun talaga kataas yung presyo, panlikod lang naman yung papalitan ko, eh nandito na tayo sa pangalawang shop at atin titignan ko magkano.
May bis po kayo na 130-70. 30. Magkano po?
Magkano kasi 2-1?
2-1.
Kasama na po yung sealant at saka pito.
2-1. Nag-install kayo, hindi?
Opo. Ang labor sa inyo, magkano?
250 lang dito.
2350.
2,350. Hanggang ano oras kayo ito?
Pag may customer, pag wala na.
Okay. Sige po. Thank you. Medyo mura. 2,350. Tingin pa tayo isa. Yo, may nadaanan ako isang shop, 2,550 naman. Hindi ko na lang na-videohan. Pero doon sa 2,550, walang tao. Kumbaga ako agad. Doon sa 2,350, marami customer.
At meron tayong 26, 23, 25 na paglalabanin mga padi. At ang magwawagi syempre walang iba kundi ang 23. Ngunit meron pa tayong dadaanan bago tayo magpakabit doon. Pupunta muna tayo ng Balibago dahil kukunin natin yung ating pinagawang sticker. Kung makita nyo ako sa kalye, pwede kayong humingi, o kung makita ko kayo, pwede ko kayong bigyan kahit ayaw nyo. Ngunit sa hindi inaasahan kaganapan at hindi ko na nabidyohan mga padi, sarado na yung tig 2-3 kaya tayo ay nagtungo papunta ng Cabuyao upang maghanap ng panibagong prospect.
Kaya magkano po yung Beast tire ng ano? 130. Kaya may nakita tayo, 2-1 lang. Bumalik tayo doon. Yeah.
Ngunit nagkaroon na naman ng problema dahil pagbalik natin doon ay wala na. Buti na lang may katabi siyang shop at dito tayo makakadali.
Sino ka na iho, usapay di na libo, mabilis pa sa ipo, ipo sa singkit na. Tuwan mo nga, Glenn!
At wala, napakamura ng kuha natin mga padi. 1,780 lang ang bili natin dito.
Kapit natin doon sa kabila. Let's go.
At yun, dumako na tayo at ipakabit na natin dito sa unang pinagtanungan natin dahil dun sa kanina is hindi na sila nagkakabit dahil nagiinom na yung mga may kanya at hindi na tayo maasikaso. Pero okay lang yan dahil goods na goods dito, napakaswabe ng kanilang pagkakabitaw at gawa. Beast tire nga pala yung napili nating gulong mga padi dahil bukod sa mura na eh makapit pa. So talaga sulit yung ating pera. Masasabi kong kaya niyan sumabay sa mga Japanese brand na goma dahil nagamit ko na to at ngayon nagre-record ako ng voice over na to eh nagamit ko na yan mga padi at nakauwi na ako galing Lobo. Sulit din naman ang gamit natin dito sa Corsa tire na to dahil 2 taon na yata to hindi pa rin nauubos. Pero kung hindi yan nabutas kanina mga padi, malamang eh hindi ko pa rin yan papalitan. Makikita nyo talagang nasa TWI na. Parang tatlong lubak na lang eh talagang ngingiwi ka. And ito yung pinaka-favorite ko, yung manood na nagpapalit ng gulong, kaya panoorin natin si Kuya.
Week 44 ng 2024. Parang ibang korte nito, no? Tama. Compare doon.
Eto na at nilagyan na ng butter ni Kuya para talagang pagsalpak ng ating goma eh talagang smooth na smooth at dumudulas lang sa ating mags na napakagandang Jiren, no? At napansin ko mga padi na napakaganda ng lapat ng Beast tire dito sa ating Jiren mags. Tingnan mo naman, solid na solid. And si Kuya nagpasikat pa, pinunasan pa talaga. Happy daw kahit nalagasan dahil ikakabit na ang ating napakalupit na mags. And ito yung pinaka nagmarka dito sa vulcanizing shop na to mga padi dahil hindi lang nila basta kinakabit, nilalagyan nila ng grasa kada tornilyo and yung mismong ehe ng ating mags na pinaglalagyan eh nilagyan din nila ng pukinang ina solid.
Parang ako lang pag nagagawa. May grasa.
Yas Roll Vulcanizing Shop ang pangalan ng may kanya. Tabi ng Centro Mall, Cabuyao, Pulo. Malapit sa 7-Eleven. Kung gusto nyo magpagawa, dumayo na kayo dito para talagang the best. Mura na, lugi pa sila. Yun lamang naman at salamat. Makakapunta na ako ng Lobo, Batangas bukas ng bago ang aking goma at napakakapit. Kaya hanggang dito na lang mga padi. Maraming salamat sa tumapos ng video. I'm out! Wow!